What's up mga kaisan? Mga kaisan, magandang hapon po. Kaya update ko lang po kay Dini. Sinakambal na din po, maghapon po sila naka-duty. Tayo naman ay doon sa pinupukpok sa ginagawa nating talungan. Ay ako'y natutuwa lang sa dalawang kambal na ari. Lagi nagpapasalamat sa atin. Ay sabi ko, Utoy, huwag kayong magpasalamat at yan ay deserve ninyo. Yan ay pinagpaguran ninyo. Kayo ay ano, sipag. Ibinigay talaga sa inyo ni God. Yan ay dahil masipag kayo, hindi pasaway, hindi matigas ang ulo, lagi nasunod sa mga magulang. Kaya sabi ko, pinapaliwanag ko sa kanila, yan ay sa inyo talaga yan. Dahil eh, inilalagay nyo lagi sa tama. Nagpapasalamat po ay dahil daw sila daw ay naghanap buhay. Pero talagang deserve nila yun dahil simulat sapul ay napakasipag din itong dalawang ari. Kaya ako po ay natutuwa. Yan mga kainsan. Oh. Malaki po ari. Aring babuyang ari. Yan. Dito na po sa kabaak. Kami po itig kabaak ay. Ang akin po ay aring kabaak, paparoon. Ari po ay kinakambal, paparoon. Dadagdagan pa daw po ng kambal ng ano. Apat pa. Extension pa. Yan. Nandiyan po si Tio Isto. Tsaka si Utoy. Yan, panoodin po sa vlog ni Nakambal. Ayan oh. Isang pitak po, isang po kasya. Yan, sipag po ng dalawang yan. Yan oh. Isang bahay na pala rin, Tio, ano. <laughs>
Ba, ito isang bahay na.
Siya nga.
Lawak ito ay ba?
Malapad yung mga palisid ng pae.
Ganda na.
Sa bakal.
Balala mo pala rin ng pagsampu ang isa eh.
Yan dati, din eh.
Kaya ano, 40.
Eh, kuya ko sa babaw.
40 ulo.
Oo. Sa apat na pitak.
Kaya.
Ang laki naman yan eh.
Ito po ay mga ano po ito.
Din lang dati, din na.
Mga malatubig din po ang haligi. Ito po ay hindi rin inaanay. Pangmatagalan na po. Tapos ay ang taas po niyan. Ano nga yung ilalagay sa taas? Parang yung may ano. May ventilasyon ano. Para hindi mainit. Panghanap buhay. Yan si Tio Isto. Saka si Pinsan. Panoodin nyo na lang po doon sa dalawa.
Huwag mo na itaas ang kaya pang makit no. Ito, gungun, ayo.
Kaya ba?
Utoy, baka malaglag ka.
Ay, ayo. Hintay. Ay, hawak pa yung lapis, hawak pa yung ubo.
Baka malaglag utoy, kapit utoy.
Ay, si Kuya.
Dito naman po ilalagay ang dumi. Yan.
Yun na yun.
Sa kabila. Di sa gana rin.
Ito po, huhukay po ito ng mga kahit 25 feet. Kasang taas ng niyog. Pero yung mataas na iyon, ang babagsak lang po doon sa pinakang ano, hukay. Tubig laang. Dahil gagawa po tayo ng gagawin pang pataba sa halaman, yung dumi ng baboy. I-ano natin, isi-separate. Kumbaga ang huhulog lang. May na-drawing na po kami ay. Ang maghuhukay din naman po nito, ang tiyuhin namin at maigit may hanap buhay. Tiyo Puroy. Yan. Huhukayin po ito. Nandun din po si tatay. Oh. Ang gusto ko naman mga kainsan, kompleto na po yung sa gamit niyan. Oh. Na utoy, may simento na. Uubrahin na lang po. Kompleto na rin yung mga kahoy. Yan. Kompleto na po yan. Ang gusto ko lang mga kainsan, mapaigi ang buhay namin lahat. Hindi ako nag-ano magpayo. Deserve, sabi ko nga lagi sa inyo mga kainsan, deserve ng mga bata. Yan ay laging katulong ni nanay at tatay. Kaya sabi ko kaya kayo binibless. Dahil sa araw-araw sipag ninyo, talagang kahit gabi tatrabaho. Yun nga mga kainsan, yun ang gusto ko. Mapaigi ang buhay namin lahat magkakapatid. Hinapo ako doon na pawisan. Babalik na po tayo doon sa ano, sa kabila po. Maglalagay po ulit tayo ng balag. Ang akala ko po ay may terno ngayon din eh. Din sa gagawin nating mini lake. Pinadatnan muna natin ng tubig dahil natigas na. Tumitigas na po. Ay bukas, postpone po ngayon sila at ihahanay po uli ang ano, anong pangalan po nito? Ang sako. Tatlong hanay pa po yan. Ang mangyayari po, ang tubig po niyan hanggang dito. Diyan oh. Bali magiging 6 feet po ito, 6 feet. Yun po ang kalkulasyon na lalim nito. 6 feet. Mga kasing taas ko po. Mga kulang-kulang. Ang ganda ng tubig oh. Yan po ang mga galing sa bukal, galing palaisdaan po. Ah, ano po ito? Patubig po nitong palaisdaan. Yan. Ito naman po, imimislaan pa natin yan. Gagawin din natin falls. Yung po bang hagdan-hagdan na nakagayon. Falls. Tapos eh, basta nakita ko lang dun. Yan, balik trabaho na uli tayo. Si Utol is po ina din eh, naglalako po ng upo. Ewan ko kung nabenta na lahat. Tol, ano, nabenta mo na yung upo? Yari na. Eh? Yari na. Ay.
Oo, gawan pa sa gulay dito.
Gawa.
Oo, sa tricycle driver na lang ah.
Ubos.
Iya.
Magkano isa?
Bajing ko lahat, rambol.
<laughs> Tibay ano. Ako babalik sa talungan, magtutusok uli.
Ayaw. Tara.
Tao tol. May gini pa mo na daw.
Ayos, ayos na.
Patingin daw.
Wala na oh. Pantay na.
Ay. Tamo maigi yung may gamot ano.
Oo.
Iba na. Iinom muna.
Mainit ang panahon eh.
Nakakatuwa yung dalawang kambal, ano, utol?
Iya.
Yung kumbaga nagiging matured na, no? Tsaka natututo nang tumayo sa sariling paa. Yan si Utol is ano na yan eh. Kumbaga matured na siya. Kumbaga eh, mas maedad po siya eh. Yan sina Utol po ang nakakatuwa. Yung iniiwanan po namin siya mag-vlog yung dalawa. Para sabi ko nga sa inyo mga kainsan, matuto silang tumayo. Basta ganun mga kainsan. Isa rin yun sa tinitraining ko sa kanila. Kasi yung iba nagko-comment, kainsan ba't di nyo nakasama si Kambal? Isa yun yung sa dahilan na yun nga sinasabi ko sa inyo lagi na hindi tayo lagi magkakasama. Malay mo bumalik ako sa abroad, malay mo may puntahan akong ibang lugar, mga ganun. Hindi kasi natin masasabi yung panahon. At least, iniwanan ko sila, umalis man ako dito kung saan ako pumunta, marunong na sila. Yun yung ano ko, point ko dun mga kainsan. Nung nag-abroad din tayo, hindi ko sila pinapadala ng as in pera talaga. Yung perang ibibigay ko. Mga pera kung bibili ng sapatos or ano, ibibigay ko sapatos na. Kasi alam mo ang dahilan mga kainsan. Ang isang tao kasi para sa akin, basta nabasa ko lang to eh. Pag binigyan mo ito ng pera lagi, tatamarin na yan eh. Kumbaga, aasa-aasa na yan. Kumbaga, parang ako na rin yung nagturo na para maging tamad yung mga kapatid ko. Kaya, yun yung naging ano ko. Basta, yung kumbaga training, hindi naman siya ano, parang training siya, training. Kumbaga, hayaan mo lang sila dyan. Turuan mo, hindi siya nakakaawa. Turuan mo siya maghanap buhay. Para at least, ano tol, natututo. Mas sumisipag, mas lalong natututo po. Kasi ang isang tao kasi mga kainsan, hindi naman lahat. Pag binigyan mo yan ng pera, buwan-buwan, alam mo ang mangyayari. Hindi na yan magtatrabaho. Masasanay na hihingi sa iyo. Basta yun lang yung ano ko. Parang hindi naman ako sa ano. Basta yun yung training mga kainsan. May pugat oh.
May pugad nga ito, nakita ko nga.
Kumbaga bibigyan mo sila ng hanap buhay ano utol, para magkapera. Yun. Yun sa ugalit salita, bibigyan mo sila ng hanap buhay na sila ang kikita. Dahil pag buwan-buwan mo na yung binibigyan, tatamarin na yan ano utol.
Oh, gawa ng ano yan eh.
Aasa na.
Nagpo kasi sa iyo.
Oo, sabi ay nagpapadala naman to. Hindi na magtatrabaho. So, parang kasalanan ko pa rin yun mga kainsan.
Pumipili ko ito.
Kasi tuturuan ko silang maging tamad. Pero masipag naman yung dalawa kong kapatid. Ngayon marunong na sila, natututo na. Yun. Basta mga kainsan. Bigay ko na no, toy. Baka malaglag. Sige.
Pag niyatabog ay bahala na, naibigay na eh.
Ah, <laughs> aba ay sayang. Sige, toy. Yan utoy pinala. Ang ginawa ko utol. Walang Diyos. Ah, talaga biro na pilwag. Ay, yan o biro. Yan o pa naman laging yan, bulok na nga yung aking hinliit. Eh, lagi pirming natitisod. Yung birong ganong maliit, eh, laging talagang hiyaw ka. Lagi ba rin yung napapasabit? Lalo sa ano, yung sa mga bangko. Hiyaw ka.
Hindi lalo yung iniingat-ingatan eh.
Limot mo ang bianan mo. Ay, pag ikaw ay ano, sakit. Walang jung iyan.
Apakaganda.
Na pala utol pa.
Ay, puno na. Ah, mga kaisan. Ari po ang nilalagyan ng ano, ng...
Kasabay lang tayo tumanim ah.
Ayo bang iyo?
Ay, hindi pa. Malayo na eh.
Ha?
Sariling sikap.
<laughs> Ay, yan ay utol ay...
<laughs> Ay, ang ganda na ano.
Texicon yan utol. Aba, Texicon yan. Alagang Texicon. Tama naman utol.
Pagkakatataba. Ay, nabulaklak na.
Ang kilo ngayon utol, 70. Sabi nga doon ay pag nagkilo ng 120, 150, ay.
Ay, pero nga na pala rin.
Pruning. Tama utol.
Siya nga.
Kung gaano kaganda.
Nabunga na oh.
Oo. Ah, mga kaisan. Kung gaano kaganda ang ating talong ay thank you Lord. Ito naman utoy ay maraming makikinabang dito.
Oo.
Sana nga ipabubungahin ko eh.
Alin?
Tama, ayan, thank you Lord. Ayan oh. Ito naman utoy ay marami din batang mabibigyan ng ang tawag doon, notebook.
Oo. Mga blessing.
Isa yun sa mga pangako ko eh. Sana umabot pa. Pero hindi ko pa po pabubungahin. Tinatanggalan ko pa po ng bulaklak bata pa. Pero talagang yan ang gara ano to eh.
Oo, ibang iba are. Ay, di matanggalin are.
Alin? Ang damo.
Pamprotection yan utol.
Saan?
Sa init.
Pang ano din ano?
Oo, pangsangga.
Siya nga. Pagkagara lahat utol. To mga kaisan, pupruningan na natin.
Pruningan na utol. Ah, pero yan ang ganda.
Hindi ko pa po pinabubunga. Pero iba ano utol? Kaya pinagdadasal ko ay talaga pong
Ay, kompleto na pala yan.
libong bata ang ano, mabibigyan yan utol.
Ang pagkaganda ng iyo, ba't yung akin hindi eh.
Ha?
<laughs> Ito akin.
Maliit ba yung sa inyong tanim?
Sarili sikap nga yun ay.
Oo. Ay, tama naman mga kainsan. Oh.
Ah, pero busara ka na ngayon.
Ursado. Ah, pagkakagara.
Iba pala yan.
Ako'y walang masabi utol. Talagang tinatanggal ko muna utol ang bulaklak. Bata pa.
Hmm.
Pupruningan ko yan sa ngayong ano.
Isang linggo pa.
Yan, ang gara ano utol.
Eh parehas na. Yung pala pare-parehas.
Aba.
Ay, uulan na utol.
Oo. Lalo pag umulan yan, biglang ursa.
Ay, anong ganda niya. Walang huli ay ano.
Wala.
Pare-parehas. Pagkadaming bubong ano yan. Parang protection.
Oo.
Bumagyo man ayos lang ano.
Oo.
Maganda pa kaya, ari bubunga ari ay.
Ano sabi nga utol?
Alin ba?
Bakit daw tayo lagi namimigay ng notebook ano?
Oh.
Ay, dun po kami masaya ay.
Hmm.
Share the blessing po.
Kung maganda ang ani, bibigay.
Ay, talaga namang utol ano, ay panay ang bunga ay. Aba.
Oh. Tanggalin mo muna yan kasi hindi pa alam ng ano yan. Ng puno, hindi pa kaya.
Bata pa.
Ah, ang ganda ano.
Pagkagara utol eh eh.
Naulan na. Kapag umulan lalo na. Uursa yan. Ursado.
Ay utol ay.
Magaling nga pala yung plastic na yan.
Bakit?
Talagang patay nga ay ano. Ah, dapat yun ay ano, napagkakapalan mo na yan.
Ay, oo.
Oo man.
<laughs> Kung walang plastic ano?
Ah, pagkakapal na yan. Hindi yan kita yung ganyan.
Pagkakapal.
Eh.
Ay. Hindi ka pa namumuti. Magkano ka na uli. Magkagamas ka na. Yan, gana rin. Yun.
Siya nga.
Yun. Yan. Yan oh. I-spray ko tuloy yung aking bukas. Tingnan mo.
Hindi ka nakalago.
Eh, eh. Ganda pa lang ah. Ganda rin.
Ah, maliit.
<laughs> Sariling sikap nga yan.
Kaya mga kaisan, na-update ko na po kayo din eh. Ang kagandahan pa nito, marami pa tayong mabibigyan ng trabaho.
No. Ah, gusto lang alungay.
Sa susunod ay rin kabaak naman lahat utol, ari. Talungan lahat yan. Para maraming mabigyan ng trabaho lahat.
No.
Marami pa nag-a-apply ay.
Yan.